Diba, with honors ka. Oo. Oh. Ah, tapos yung pabudido mo pang subject ay math. Ah, oh, Ito, sakto. Math, ano to, Math puzzle. Binigyan ko na siya, guys, ng sing-sing. Ito yung sing-sing niya na pinabili niya. Tapos meron pang fake nails. Okay na. Ah. Kapag ito nasagot mo, bibigyan naman kita ng 100. 100. 100, ah. So, 7 plus 1 equals 18. Mali. Oo. In two moves, kailangan mo siyang itama. 2 okay. moves. moves Okay Sige test mo ah So guys Like and follow Tapos yung mga with honors dyan Ano kailangan nilang gawin I-try nyo din Kung masasagot nyo Sa mga with honors ha Sa mga with honors O ano yung ginawa mo 7 7 Tapos i-like and share nyo na din to guys 7 Inna minus na? Ano 7 7 Kasi? O bali 7 minus 7 Ede they... ano yan 0 O 10 hmm. Ano to 18 O bali. Like and share guys. Kanyan. Oh. 7 7 ano yan? 7 plus 1 equals 18. So mali. Mm -hmm. Tatama mo in 2 moves. Okay. Ah, sige. Ah. Uh. oh. Aalisin mo yan. Op. Oh, 7. Oh. 7 plus 7. Ano yun? Number ba yung ginagawa mo? <laughs> <laughs> Na gawin mo, be? Hula, hula. With hula. honor ba to, guys? With honor? Hula, hula. Para ka namang di with honor, be. O. Oh. O, oh, paano magiging number yan ngayon? O, oh. moves, kulang. Piling ko nagtitrip lang, nagpapataas. O, oh, sige, sige, sige. Tataasan natin. Ito 200. Ay, dumidila ka pala. Kita ko, ha. Ah. Oh, 200. Kapag nasagot mo, 200. Pag nasagot mo, ha. Ah. 200. Tignan natin, guys. 7 plus 1 equals 18. Mali. Mali. Pili ko, iniisgam lang ako nito eh. Oh. Ah. <laughs> <laughs> Nagtitrip lang, guys. Pili ko, alam mo na yung sagot eh. Oh, hindi De. mo pa alam. Oh, sige, sige. Oh. Manghula ka pa, boy. Oh. Ano yan? 11 minus. Ah, 1. 7 minus 11. Oh, mali. Hindi pa rin 10. Mali ka, boy. <laughs> You're road. Mali ka. Ah, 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 ah. Oh, sige. Ito lang sa ito, ha? Ah. Oo. Oh. Oh, 500 pag nasagot mo. Piling ko hindi nyo masagot, eh. Kayo ba, guys? May sagot na ba kayo? I-comment nyo, guys, yung sagot nyo, ha? Ah. Pero piling ko, wala pa kayong sagot kasi medyo mahirap na, guys. Pang with honor lang to. Pang with honor. So, yung mga with honor dyan, I'm sure masasagot nyo to. Oh, ah, sige. Sige. Testingin mo ngayon. Alam ko na! Hey! <laughs> Paano alam mo na? Paano alam mo na? 7 plus 1 equals 18. Mali. Mm, mali. Oh. <laughs> Sabi ko na pinapataas lang yung pwede eh. 17 minus 1 equal 16 With honor nga